So yo, what's up mga kuys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ah, gusto ko lang sana i-flex sa inyo. Meron, kung nakakapunta kayo ng Baguio, malamang alam nyo to. Kasi ngayon ko lang to nakita eh. May friend kasi ako na nagbigay sa akin ito, yung boyfriend niya galing Baguio.
Ah, ito, akin to.
So binigay niya sa akin ito. Siguro kilala, alam nyo to kung ano, alam nyo to. Ang tawag daw nito is sundot kulangot. So bubuksan natin to.
Sundot ko lang to. Sundot ko lang ang tawag dito. Kasi tingnan mo.
Tingnan ko lang kung anong laman ito. Na-curious na ako kasi siyempre ang literal na sundot kulangot na nabibili namin dito sa amin is yung nakalagay dun sa parang kawayan tapos sinusundot ng stick.
Mer meron din yung ganyang malaki.
Ito, na-curious ako kasi bilog siya. Oh. Yan, bilog. Bilog na maliit na may naka-dikit na pula.
Kaya si Johnny, no? R J, mapilahin yun ah.
So,
May ganyan mas malaki.
tingnan natin kung anong laman ito at tikman na rin natin.
Oo nga, mas malaki na yan. Kaya nga. Huwag mo hawakan.
Re-reveal na natin to.
Hmm? Huwag mo pa Ito lang naman.
Paano ba ito buksan? Tumatalon.
Kagatin mo. Kagatin mo.
Mmm. Galing, malutong ang lagayan niya.
Pakita mo yung laman.
Uy!
Pakita mo yung laman.
<laughs> Kaya pala siya tinawag na sundot kulangot mga kuys. Legit. Gakulangot din yung <laughs> laman. Tapos ito yung pansusundot natin.
Ito! Tingin ako.
Mm. Ganyan mga kuys. Walang laman yung kabila, tapos ang laman ng kabila maliit lang.
Laki ah.
Yan. Kunin natin siya.
Uy, ang dami ng laman. Oh!
Oh. <laughs>
Pag malaki pala dito, madami laman oh.
Ah. Ito yung laman niya mga kuys.
Plastiko.
Ito yung laman niya. Oh, kaya pala siya tinawag na sundot kulangot. Gakulangot lang <laughs> din talaga yung laman.
<laughs> Tara, huwag ko lang.
Pero, tikman natin.
Ang lasa niya. Masarap.
Masarap.
Sa akin, ang daming laman.
Masarap siya. Pero talagang, ewan ko kung magkano to doon ha, pero ang liit lang talaga niya.
one hundred plus din to pa. Eh, mas malaki na ito, tito eh.
Oh?
Mas madaming laman.
Ano?
Ayan oh.
Ito yung bilog niya. Pagbuo.
Nasa sundot ko lang ako. Oo.
Kasi yung laman niya, kapiraso na yan. Yan lang yung laman.
Kala ko madami. Malagkit lang yung sundot, sundot ko lang ako. Oo.
Kasi yung nabibili namin dito sa amin, sa Manila, ma, pag ginanon mo talagang, yun yung alam ko na, sundot kulangot.
Tapos ito.
Ito, tingnan mo to, bilog.
Wala na.
Hmm.
Wala pa. Wala pa.
Yun, ito yung laman niya.
Kaya try mo yung maliit dito, buksan mo.
Yan. Yan lang yung laman niya. Ito walang laman yung kabila. Hmm. Ngayon, susundutin na naman natin. Para makuha siya kasi oh,
Hindi ko amahan yan, ha? Ay, na maliit, di ba na mo?
mama pa yung mga shell.
Ay, maliit, bigyan mo sa kanya. Bawal mo ako.
Yan, yan lang siya. May shell pa, may shell. Yan. Ito na yung laman niya. <laughs> Gakulangot lang talaga.
Kaya maliit.
<laughs> Kaya, ito pala yung literal na tatawag na sundot kulangot. Pero ang sarap ng laman niya. Bitin lang talaga kasi halos
Maliit.
sobrang liit lang ng laman niya. Gakulangot lang talaga. <laughs> Oh, wala na. Mm.
No.
Parang mga pitong peraso yata isang ganito. Pero bitin na bitin sa pag sinubo mo na.
Maliit oh. Liit ah.
Hmm?
Ah.
Hindi naman yata nakakain yung shell nito.
Oh.
Hmm?
Uy!
<laughs>
Kung may ikaw, may ito. Kay Papa matigas yung stick.
Toy? <laughs>
Kulangot lang talaga. Parang pantutulay. Galing sa tenga. <laughs> Pero sabi niya kanina, nag-correct ko dyan.
Ayun, wala na guys.
Ano pa?
Sa mga nakakalam nun.
Tignan mo! Tignan mo nakamudo.
Masarap naman siya, masarap.
<laughs>
Maliit lang talaga. Literal na sundot kulangot.
Nakakaano nga lang.
<laughs> So ayun guys, maraming maraming salamat sa mga manonood.
<laughs>
Sana masaya kayo. Salamat. Bye-bye.